Hello guys! Magandang hapon po. For today's video, so samahan niyo po ako magpapaksiw po tayo ng bangus. Ayan. So i-prepare po natin yung ating mga rekado. Ayan. Hiwain po natin yung ating sibuyas. Meron din po tayong bawang. Ay, tigas. Tigas. Ayan. Tapang ng bawang. Kakaluha. Ay, sibuyas pala. Sakit sa mata. Ayan. Konti lang. Kasi ilang piraso lang naman po yung bangus. Meron din po tayong sili. Lagyan po natin ng ano po, uh, gulay na talong. Sana naman walang uod. Ayun. Parang nalanta na yung kabila. Ay. Meron. Ayan po. Magbalat din po tayo ng luya. So, ayan guys. Na-prepare na po natin yung ating mga rekadong gagamitin. Meron din po tayong gulay. So, ikakamada na po natin siya dito sa ating kaserola. Ilalim po natin yung mga rekado. Ayan. Para po pagkulo niya is malasa na po siya. Ayan. Talong.
Nahugasan naman na po ito. Lagyan po natin ng kaunting seasoning. Ayan. Lagay na po natin yung atin pong isda. Ayan. At buhusan na po natin ng suka. Masarap po sa paksiw, maasim. Ayan. Lagay po natin ulit yung ating isang pirasong sili at yung atin pong natitirang talong. Ayan. At lagyan po natin ng paminta pong crack. Ayan. So, bago ko po siya isalang, dadagdagan ko po siya ng kaunti pong sabaw para po may kaunti tayong sabaw. Ayan. So, ayan guys, naisalang na po natin sa kalan. Dagdagan po natin siya ng kaunti pong sabaw. Ayan. Uh, titimplahin na rin po natin ng kaunti pong asin para mamaya po ay lalasahan na lang natin. So, takpan po muna natin at antayin po natin siyang maluto. So, ayan guys, check na natin kasi matagal na po siyang kumulo. Ayan. Parang naipon po yung paminta sa laman ng isda. Ayan, ang talong po ay luto na. Ang isda din po ay luto na, pero medyo masabaw pa po. Kaya, hayaan po muna natin kumulo. So, titimplahin ko na po yung alat at asin. Hmm, okay na. Tama na po yung asim. Tama na rin po yung alat. So, kaunti na lang pong kulo at hahanguin ko na po siya. So, ayan po, luto na po yung ating paksiw na bangus na may gulay pong talong. So, kainan na po. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat.